Yes.
So, hindi po pwede yung magpa-print out lang kayo sa inyong mga personal printer. Hindi po uubra yon.
Yes. Hindi uubra yon. So,
Pero kasama na ba yun sa 13,000 or iba pa yung pag-purchase?
the whole package, if it's purchased separately, it's 6,800. For together with the package natin, yung total natin is only 20,000.
Kasama na yung printer doon.
Kasama na yung printer doon.
Sa 20,000, pwede na kayo mag-umpisa magnegosyo. At ito maganda dito, syempre hindi naman lahat gusto magnegosyo, pero gusto nilang gumawa ng mga personalized mugs. So katulad ko, interesado ako, lalapit ako kay Joanne. Joanne, pagawa mo naman ako ng mga 50 mugs na pwede ko ipag-giveaway. Ang gagawin mo ngayon, ire-refer mo ako sa mga kumuha na ng machine sa'yo.
Yes. That's correct. That's correct.
Binibigyan niyo sila ng negosyo. Ang ganda naman nun.
Yes, yes.
So bukod sa mga mahahanap ninyo na interesado na mag-order ng mug sa inyo, ire-refer din kayo nila Joanne dun sa mga naghahanap din sa kanila. That's a really, really good idea, no? Lalo ngayong Pasko.
Yes.
What do they do? How do they get in touch with you, Joanne?
Yes, they can contact us at 371-3047 or 332-4229 or through our mobile numbers 0922-816-6605 or 01 or 02.
Okay. Hahanapin niyo lang si Joanne dyan.
Yes, or si Josephine.
Alright. Or si Josephine. At kung meron kayong mga katanungan, eh, syempre may explain nyo naman.
Yes.
And of course, meron din tayong iba pang mga pwedeng gawin using this machine. Hindi natin pag-uusapan niya ngayon dahil babalik kayo to guest with us again.
Yes. Yes. <laughs>
Pero napakadami pong possibilities for business para sa ating mga mommies. Alright, Joanne and Josephine, thank you so much. Maraming salamat na nagising kayo at sinamahan niyo kami ngayong umaga.
Thank you. Thank you. Thank you.
At maraming salamat sa mug dahil hindi na ito babalik. Alright? Pero kami po sa Sapul sa Singko magbabalik pagkatapos nito. Diyan lang po kayo. Iwan niyo lahat.
6:21, nagbabalik ang Sapul sa Singko.
At tuloy-tuloy ang mga balita natin. Siguradong matutuwa sila lolo at lola sa maagang pamaskong balitang ito. Mas pinalawig pa kasi ngayon ng pamahalaan ang lista ng basic goods na pwedeng bilhin ng mga senior citizens na may discount. Pero meron pang ilan na hindi kontento. Bakit kaya? Sasagutin yan sa report ni Joey Falcon.
Kung noon, sa mga gamot, pamasahe at sa ilang serbisyo lang nakakatikim ng diskwento ang mga senior citizen, ngayon mas marami nang mabibili ang mga lolo't lola natin ng may bawas sa presyo. Sa Joint Administrative Order kasi ng DTI at ng Department of Agriculture, dinagdagan ng 20 items ang mga pangunahing bilihin ng mga senior citizen na bibigyan ng discount. Kasama na rin ang mga prutas, harina, sibuyas, bawang, diaper na pangmatanda, poultry products at baboy. Maging ang mga construction materials gaya ng nipa, plyboard, pako, steel wires, electric supplies, bumbilya at baterya.
Ang idinagdag namin sa 5% discount ay ang mga sumusunod. Fresh fruit, harina, mga Geriatric diapers sa mga matatanda, hindi pang baby, no? Herbicides, poultry, swine, cattle feed, construction materials, nipa shingles, among others, at plywood.
Pero hindi lahat masaya sa panukala, gaya ni Lola Zenaida Baraquerio. Hindi kasi buong 20% ang ibibigay na discount sa mga karagdagang bilihin na sakop ng Expanded Senior Citizens Act.
Like bread, only 5%. We are entitled to 20%. Kita naman sa sarili mo, matanda ka na, may ID ka na. Bakit you have to bring the booklet? No, no need, di ba? Tapos pupunta ka pa doon, pakukumpute nila. Hindi na kailangan yun.
Ang iba naman, kino-question ang requirement na senior citizen booklet kada bili nila.
Dapat yun, pag may card, i-discount na nila.
Pero para sa maraming lolo at lola sa bansa, mabuti na rin na may konting tulong mula sa gobyerno kaysa naman wala. Joey Falcon, News 5.
Namayagpag ang Cebu Pacific sa unang trading day nito sa pampublikong merkado. Pero maliban sa magagandang numero, highlight din ang mga dancing flight attendants na humataw hanggang trading floor. Makiindak tayo sa report ni Michelle Orosa.
Mukhang malaki nga ang naitulong ng dancing flight attendant sa imahe ng airline. Kumita kasi ng 26.8 billion pesos ang Cebu Pacific sa unang araw nito sa stock exchange. Sila ang naging pambungad sa pagsabak kanina ng Cebu Pac sa stock market. At para makaengganyo ng pagbili ng shares ng kumpanya, ang buong safety features sa eroplano sinayaw ng mga flight attendant sa harap ng mga traders at negosyante sa merkado. Pass naman sa sayawan ang presidente ng Cebu Pacific na si Lance Gokongwei.
Unang-una, hindi ho marunong sumayaw. Second, at kung ako ay sumayaw, baka matakot ang pasahero at hindi na sila lumipad ng Cebu Pacific.
Sumikat ang dancing flight attendants ng Cebu Pacific nitong taon dahil sila ang unang cabin crew na sinabayan ng pagsasayaw ang pagdemo ng safety features bago mag-take off ang eroplano.
It's very hard to be a flight attendant of Cebu Pacific. Marami nag-apply, and we try to make sure that we select the best possible candidates to be our flight attendants.
Gagamitin daw ng kumpanya ang pera para bumili ng mga bagong eroplano at sa training na rin ng mas maraming flight attendant. Michelle Orosa, News 5.
Paano yan? Di na ako tatanggapin ng Cebu Pacific kasi hindi ako marunong sumayaw.
Dahil, oh, yari ka.
Alam mo, parang hindi naman ako natutuwa na marunong sumayaw yung stewardess. Pag nagka-crash na yung
Flight attendant.
Flight attendant,
The flight attendant.
flight attendant, stewardess.
magagalit sa'yo ang Gabriela.
<laughs> Kasi parang pag nagka-crash na yung plane, parang hindi naman makakatulong yung sayaw-sayaw na yan eh.
Okay. O bakit?
So,
Well, at least masaya ka up to the last minutes of your life.
masaya, <laughs> masaya up to the last minute.
Oo.
O kaya yung dance move nila, yung may swimming, mga ganun, di ba?
Hindi, pero maganda yun kasi ang daming nababati ko sa Cebu Pacific na sumasayaw daw yung mga flight attendants.
Ah, di ba?
So, at least, ito, hinarap na nila sa IPO nila na inaabang-abangan talaga.
Ha? Sample.
No?
Hindi, okay lang yun na libre yung mga... Kasi hindi naman libre yung mga pagkain doon eh. Kape, magkano yung kape nun? Lahat doon babayaran mo eh.
At least yung sayaw.
Yeah. Oh, free entertainment.
Isa pa, isa pa. Sige, sige, isa pa.
Okay na yun.
Tapos basta pag pa-crash pa lang ganun, di ba? Pag nandun na sa ano, sa tubig, gano'n na lang. O, di ba?
Pare, good luck sa'yo sa susunod mong flight.
<laughs> Sa mga FA ng Cebu Pacific, ito po si Mike
Wala.
Oo.
Wala na magsiseryoso sa
Temple. Okay. Sa balita naman sa ibang bansa, iba't ibang sakuna ang nararanasan ngayon ng kapitbahay nating Indonesia. Matapos yanigin ng 7.5 magnitude na lindol noong Lunes, isang tsunami naman ang humampas sa West Sumatra na ikinamatay ng mahigit 100 tao. 10 villages ang napinsala ng husto. Isang tourist boat na may sakay na 10 Australian ang hindi pa nahahanap. Dahil sa sama ng panahon, pahirapan din ang pag-rescue sa mahigit 500 iba pa na declared missing. Libo-libong mga residente ang nasa evacuation centers ngayon. Pinaulan na naman ng abo ng nag-aalborotong bulkan ang probinsya ng Yogyakarta. 6 na tao ang ginagamot sa mga local hospitals dahil sa burn injuries. Nasa 11,000 ang pinilit ilikas ng mga otoridad. Hindi pa dyan nagtapos ang kalbaryo ng Indonesia. 2 ang namatay sa Jakarta dahil sa matinding pagbaha, bunsod ng walang tigil na pag-ulan. Naapektuhan din ang daloy ng trapiko at pati na rin ang ilang flights.
Tulong-tulong namang sinubukang palayain ng mga residente sa Brazil ang isang dambuhalang balyena na na-stranded sa isang tourist beach resort. Lumutang ang humpback whale sa isang beachside spot sa Buzios sa Rio de Janeiro noong isang araw. May bigat na 25 tonelada at habang 12 metro ang naturang balyena. Ito'y halos kasing bigat ng 200 refrigerators at singhaba ng isang poste ng Meralco. Inispreyan ng tubig at pinupunasan ng isang basang tela ang balyenang napako sa may bandang pampang para maprotektahan ito sa lamig at lakas ng hangin. Hindi pa alam kung bakit natripan ng balyena na umistambay sa beach resort. Eh, Brazil yun eh. Eh, baka titingin siya ng mga nagsasamba.
Oo nga. Diba? Ang daming mga naka-Brazilian bikini, <laughs> mga thong,
Oo. Oo. Oo, tawag din, or yung ugali nila ng mga tumatambay sa beach, tawag nila carioca.
mga balyenang nakabikini pwede.
carioca.
Di usually pag ganun daw, parang may sakit daw yung balyena pag nag-beach.
Carioca. Ganon?
Hindi kaya naapektuhan lang siya ng changing tides.
Or depressed.
Oo.
Hindi ko alam.
O yan yung epekto na tinatawag nila, charter change.
Hindi ko alam. Sorry. Tatanungin ko next time.
Ikaw, mahilig ka ba sa balyena, Mike?
Minsan, Okay. <laughs> Anyway, sa balitang sports naman tayo.
<laughs> Inside joke.
Nagbuhos ng sentimiento ang sikat na boxing trainer na si Freddie Roach sa kinilabasan ng training camp ni Manny Pacquiao sa Baguio City. Sa isang panayam sa website na maxboxing.com, sinabi ni Roach na worst daw sa lahat ng pagsasanay na ginawa ng Team Pacquiao ang naging paghahanda nila sa summer capital ng bansa. Marami daw kasing naging distractions sa nasabing training camp. Ilan dyan ang pagbaba ni Pacquiao sa Maynila tuwing weekends para dumalo sa iba't ibang okasyon. Ang halos pamorningan na song rehearsals nito para sa kanyang post-flight party, ang pagbabasketball sa gabi at ang pag-iisip sa mga naiwang trabaho nito sa Kongreso. Kaya laking tuwa ni Roach nang lumipad na si Pacquiao patungong LA para doon ituloy ang training. Paniwala ni Roach, mas makakapag-focus daw si Pacquiao dito kaysa sa Baguio. Pinagbabawal muna ni Roach ang media at mga Pacquiao fans, kabilang ang Hollywood stars na sila Christian Bale, Mark Wahlberg at Mario Lopez sa bisitahin ang Pinoy boxing champ habang nagsasanay.
Oh. Grabe. Okay.
Ganyan din naman dati yan eh. Sino yung kalaban niya nun?
Ano?
Si Roach sabi na, there's too much distraction na parang sunod-sunod may mga concert si Pacquiao, nagre-record siya ng album. Pero ang ending, nanalo pa rin siya. Kaya superhuman to si Pacquiao. Hindi na kailangan ng mga ganyan.
We are so lucky to have him in Congress.
Correct.
Okay, mag-show...
Multitasker eh.
<laughs> Multitasker.
Multitasker.
Okay, mag-showbiz news na tayo. Marami talaga sa mga kapatid natin ang nag-abang sa TV comeback ni Willie Revillame. Kaya naman tulad ng inaasahan sa unang sargo ng Willing Willie noong Sabado, kabog agad ang mga kalaban. Number 1 ito sa ratings at damay rin ang iba pang kapatid shows. Ang buong detalye ihahatid sa atin ni MJ Marfori.
Nag-number 1 sa ratings ang pilot episode ng pinakabagong game show ng bayan, ang Willing Willie. Sa datos ng AGB Nielsen, pumalo sa 33.8% ang nakuhang audience share ng bagong show ng premyadong host si Willie Revillame. Nang mag-premiere ito noong Sabado, pumapangalawa lamang sa ratings ang ABS-CBN na nakakuha naman ng 30.4% at pangatlo naman ang GMA na nakakuha ng 26%. Bukod kasi sa iniintay na pagbabalik telebisyon ni Willie, inabangan rin ang mga bonggang production numbers ng Willing Willie. Jam-packed ang 600 seating capacity ng Studio A ng Kapatid Network. Hanggang sa labas ng studio, nakaabang ang mga tao. Number 1 din ang TV5 mula 5 p.m. hanggang 10 p.m. slot noong Sabado. Kasama na rito ang Laugh or Lose ni Vic Sotto at ang talentadong Pinoy ni Ryan Agoncillo. MJ Marfori, News 5.
Susunod na ang mga police report nina Erwin at Martin, kaya dyan lang po kayo.
20 minuto bago mag-ikapito ng umaga. Ngayon po ay Wednesday, ika-27 na sa buwan ng Oktubre. At walang pasok ha sa mga public at elementary schools.
In-extend ba?
So, in-extend, still no classes today.
In-extend? Oh.
You know. The Department of Education has extended the suspension of classes in all public elementary and high school today, October 27.
Pati di sa Metro Manila, yung mga public school.
Okay.
So wala pasok.
Oo, dahil kailangan daw magpahinga ng mga teacher na napagod nung nakaraang halalan noong Lunes, no, sa barangay.
Ay, tama, tama yan. Good, good yan. Anyway, narito po ang mga police reports na uwi sa madugong engkwentro ang paghahanap sa isang carnap vehicle sa Caloocan. Nabawi naman ito, pangamba nga lang ng may-ari baka nagamit na sa paggawa ng krimen ng kanyang sasakyan. Sapul ni Edison Reyes ang balitang yan.
Sabado pa nang mawala ang Tamaraw FX ni Sherwin Lim. Pero kahapon, nakita itong pagala-gala sa Caloocan, kaya binuntutan na raw ito ng mga otoridad hanggang ng Binay Street sa Quezon City. Natunugan ang sospek at tinangka nitong tumakas.
Pagdating namin dito, tama-tama yung suspect, malapit na rito, nandun sa gawi doon, papalapit na rito, nakita kami, naka-uniforme kami, puro kami naka-uniforme. Pinutukan na po kami. Ah, dito na nga po, dito nagkaputukan eh.
Nanlaban pa raw ang sospek at nakipagpalitan ng putok.